Mga kapatid, ingat po sa hindi basta-basta dapat magagalaw ng inyong mga alagang hayop ang mga gamit sa bahay. Sa Oklahoma, sa Amerika, abay muntik nang maabo ang isang bahay doon. Ang mitya ng sunog, isang power bank na nginatngat ng alagang aso. Yan ang Frontline News Abroad ni Ria Fernandez.
Sa sala ng bahay na ito sa Oklahoma sa Amerika, nakuhanan sa video ang nakahigang aso't pusa. Habang ang puting aso may kagat-kagat at dali-daling pumunta sa kanyang kutsyon. Pinagdiskitahan niya ang power bank ng kanyang amo. Nginata at pinanggigilan hanggang sa nagliyab ang power bank. Napatakbo ang mga aso't pusa. Sa isang punto, pinanood pa nilang masunog ang kutsyon saka umalis. Hindi nakita sa video pero nakalabas ng bahay ang mga fur babies. Nakaligtas sila, hindi naman na lumaki ang apoy dahil nakaresponde agad ang mga bombero. Ang mga power bank at iba pang gadget ay karaniwang gawa sa lithium-ion batteries na maaaring masunog o sumabog kapag mainit ang temperatura. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.